Sabi ko nga sa'yo, pagka hindi ka marunong mag-alaga nito, kahit abutin ng taon sa ito, hindi mo mapababait.
<laughs> 2 linggo lang mahigit, ano? Putik na yan. Hinawakan yung mahuhuli nyo, ubos ang balahibo niya. Pero yan tay, pwede na pangati yan.
Oo, pwede na yan.
Pwede na pangati.
Basta ganyan maamo na, pwede na yan.
Grabe mga idol, 2 linggo mahigit ko pa lang nahuhuli, 2 linggo pa lang namin nahuhuli yan.
Oo. Tignan mo, ang bait na.
Ano bang sekreto dyan tay para ano?
Ha?
Anong sekreto dyan para
Basta ito, yung labuyo, ang sekreto talaga niyan, kailangan yung kulungan niya maliit. Yung, oo, yung hindi siya makakaano, tsaka pagkukuhanin mo sa kulungan, dadandahanin mo siya, huwag mong gugulatin.
saktuhan lang siya, ganun? Dahan-dahan.
Tapos pag wala kang ginagawa, himasin mo ng himasin. Wala, ganun lang.
2 linggo mahigit pa lang <laughs> pero grabe.
Ah, galaga nga ako ng labuyo nung nakaraan, yung nahuli ko. Kinabukasan lang, tumitilakok na eh.
<laughs> Yung kaliskis niyan tay.
No. Ay, yung kaliskis, kailangan mamimili ka ng kakaliskis mo, hindi basta kaliskis. Kung kailangan.
May paano ba nalalaman yung mga kaliskis ng labuyo? Mga ganun.
Aba, eh, kailangan marunong ka mga kaliskis. Ganito kasi yan, oh. Pagka dublihan ka, ang hahanapin mo, oo.
Doblihan?
Yung may mga dubli kasi yan, ayan, oh, ganyan, oh. Ganyan yung tinatawag na dubli. Yung tatlong kaliskis na yan, kumapit lahat doon sa isa, oh.
Doblihan yun.
Oo.
Isang kaliskis kumapit sa isa.
Ito, oo, yung tatlo. Tignan mo yan ang iba, wala, oh. Ganun ang tinatawag na doble. Iba pa yung buo.
Iba yung buo.
Oo.
Nalalaman doon kung pwede na maganda ipangate.
Yung kaliskis, ayan, oh, buo. Walang mga biyak. Oo.
May tandang ako doon kaso puro ang kaliskis niya parang buo-buo na tipak-tipak.
Hindi yung tinatawag na buo. Umpisa sa kabilang tabi, buo siyang ganun.
Hindi yung kaliskis niya ba parang ganyan pero nakaangat-angat yung mga ano niya, angat-angat.
Walang, hindi, kaya lang ganun yun. Papalit na ng kaliskis yun.
Ah, nagpapalit ng kaliskis.
Oo, kasi yan, pag lumugon yan, yung mga kaliskis na luma na yan, napapalitan yan, nababaklas yan.
Oh, mga idolo. Inam niya.
Ganun yan. At saka yung labuyo, dalawang beses kung maglugon yan.
Secret. 2 beses nga po yung tandang ko ngayon, lugo na rin.
Umiitim muna siya, itim.
Oo, iitim.
Pagpalit uli nun, pula na.
<laughs> Biruin mo, kakahuli lang niya. Eh, yung isa tay, yung nandun, paa mo na rin yun.
Isa doon. Hindi ko pa nahahawakan eh.
<laughs> Focus muna dyan.
Hindi ko pa nalilinis yung mukha eh.
Mukhang napakaganda. Ito na, ready na mga idolo yung speaker. Pwede na ipangate. Ang daang labuyo, ang inahin ko doon, tatlo.
Hindi mo
Kaso nga lang, hindi ko magamit. <laughs> Pag nakikita pa lang ako, talo na na kaagad. Liparan sa kulungan.
sigurado, basta maluwang ang kulungan mo. Sigurado yun.
Ay,
Saka hindi mo basta-basta mapapaamo yan pag maluwang na ganun kulungan.
oo nga. Grabe oh.
Kailangan yan, bago may kukulong sa ganun, mabait na siya.
Ang bait na niya, eh, no?
<laughs> Ang bait nga kaagad.
Ganon.
Ano yung ano? Labuyo pare?
Oo, yun nahuli namin nung nakaraang linggo ni DMB.
Pag-angay pa niya, nung nakaraan, hindi niya maitungtong eh.
Oo nga po ito. Yung isa dyan, yung nahuli sa silo.
Pero pare kung ibang ano yan, ano? Wawala na yan, no?
Oo, kung sa akin yan, malamang naglilipad na yan dyan.
Depende rin talaga sa pag-aalaga, no, pre?
Sa,
Oo.
maselan kasi yan.
Araw-araw talaga hawak, ano.
Yan ang labuyo kasi, pag sa una pa lang ay nadala na yan, hindi mo na mapapaamo yan.
Oh?
Oo.
Paanong sa panong paraan po madadala ganun?
Nasa kayo, boss?
Halimbawa, pagkuha mo, yung lipad siya ng lipad, pinupursa mo kuhanin, ganun.
Di ba, inano mo ako?
Ay, ganun lagi yung akin eh.
Kaya hindi mo na mapapabait yun, panay ganun na ang gagawin yun.
Sabi ko, magtitiwala ko sa'yo. Nag-usap tayo sa Facebook Messenger.
Oo.
<laughs>
Kailangan kasi yan, pagka bago pa lang na ganun, pag kukuhanin mo siya,
Sabi ko,
Ah.
kailangan iiksian mo lang na ganun yung tali niya.
paano kung di ano,
Sa tali mo hahawakan, ganun.
Hindi, kukontrolin mo yung tali niya.
Eh, napunta na ngayon doon na ano, tiga Orion na, CR Team
Yung, di ba, sahig ng kulungan.
Kaya mo yan, lahat ng team game nandun na.
Nakasuot doon yung tali niyan.
Mga regular.
Yung sa ilalim.
Galing Orion yun.
Ngayon, hilahin mo rito,
Ganun, kainuman yung labuyo.
Basta ikaw,
makukontrol mo ngayon yung haba ng area ng tali niya.
kumuha kumita sa Lumalin. Ano ko rin di ba?
Kaya hindi siya makakapagwala ng ano, gawa maiksi yung tali niya eh.
Kaya mo, sinabi ko sa'yo,
Kahit gusto niya lumipad, di siya makakalayo, gawa maiksi nga, sasagad mong ganyan, no.
uwi ko ng Bicol.
Makukuha mo siya ng ano.
Pero tuloy mo yung sahod, uwi ko man doon. Tapos, uwi mo ng Bicol, di ba, sampa ka na.
Ganyan ang labuyo. Pinakamaselan alagaan to, ang Panama ng Texas dito.
Luwas ka ngayon, diretso ko na sa akin.
Oo nga.
Saka ka tumuloy sa bahay ko.
Oh.
Umasan kita. Sa dito, sa Marikina.
Ganun sana mag-alaga, no? Nakakailang labuyo na ako, wala pa ako napapabait.
Para
<laughs>